Sawa ka na ba sa traffic? Araw-araw kang pumapasok, eight hanggang twelve hours. Tapos, yung kinikita mo, napupunta na lang sa mga bayarin. Tubig, electricity mo, bayad sa upa, utang, at internet mo. E bakit hindi mo subukan na mag-business? Meron kaming food and services business na pwede sa'yo at swak at pasok sa budget mo. Presenting EntrepHub. Pwede kang kumita ng thirty to fifty thousand monthly o higit pa doon. Yung kapital ng business natin, nakadepende sa package na iyong magugustuhan. Yung business, may kasama ng food cart at iba pang materyales na gagamitin mo sa pagninegosyo mo at sagot na yan ng EntrepHub. Kung medyo tight naman ang budget mo, may good news ako sa'yo. Kailangan mo lang ng cellphone, tarpaulin, internet, at higit sa lahat, yung kapital na sixteen thousand nine hundred ninety-eight. Doon sa sixteen thousand nine hundred ninety-eight, may kasama ka ng mga services like bills payment, remittances, electronic loading, travel and tour, airline ticketing, mga insurances natin like mga accident at marami pang iba. At may kasama ka pang mga freebies natin. Pwede kang pumili ng ating frozen product, wellness product, at higit sa lahat yung ating mga beauty products. Pwede mong isupply sa lahat ng mga kakilala mo o mga kapitbahay mo. Kaya kung gusto mo kaming maka-business partner, i-message mo lang kami dito sa information na nakikita mo sa iyong screen para mag-guide ka ng aming consultant at masimulan na natin yung iyong negosyo. Oh, hello. Yes, ako po. Franchise po ba? Ganun po. Nandito po ako sa G R Building, Barangay South Triangle, Quezon City. Sige po, abangan po kita dito.